one hundred gram of flour and one hundred gram of butter. Yung ang cauliflower ng ganyan. Uh, tunawin natin yung butter dito sa medium heat. Then, ihalo natin yung flowers. Kailangan nating haluin ng mabuti na mahalo siya ng maigi. Pinakuluan natin yung uh, isang litro gatas. And guys, sticky na siya. So, maybe tama na yan. Kasi sticky na siya. Yan, paminta. At uh, salt. Tapos yung paminta, salt, ihalo dito. Tansya-tansya nyo lang yung lasa, no? Uh, asin at paminta. I-mix siya dito ng maigi. Nagdagan ng konti dahil uh, matabang. So pag taste, pag uh, tikman nyo ay parang kulang pa sa panglasa, dagdagan nyo ng asin at paminta. Lagyan nyo siya ng ganyan lang siya guys. Sa ibabaw yung potatoes. Nasa gitna-gitna yung potatoes. Yum, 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 yum na siya guys. Tumutulo na yung laway. Yan na pang siya topping. Leave in thirty minutes. thirty minutes. Yan na guys. Tapos na yung niluto natin kanina. Yan na po. Tapos na yung ginawa natin kanina. Ready to eat na yan.